Nagutom ako, guys. Nagutom, nagutom. Hanap ako ng pagkain, kung ano makain. Wala. Makain. Ay, naku. Nagutom, nagutom. Ay, hulog pa. Sana all. Walang pagkain, guys. Gutom ako. Kailangan ang merienda. Pati ang tainga ko. Merienda, guys, merienda. Yan, merienda tayo. Merienda. Saka ito. Ayaw kong chocolate, guys. Ito lang merienda ko. Cupcake. Walang merienda. Ito merienda ko, guys. Ito yung binili ko kanina. Nag-isang oras ako sa ano, sa labas. Natakot yung amo ko sa akin kung ano, bakit hindi daw ako umuwi. Lumabas kasi ako para ano, bumili ng pagkain ko. Ito yung binili ko sa labas. Nagutom ako. Merienda, merienda. Tawag ng tawag yung amo ko kanina. Kasi lumabas nga ako, bumili ng pagkain at saka gulay ko. Tinatawagan ako sa cellphone ko, hindi ko naman dala-dala. Tapos yung cellphone ko naiwan dito sa ano, sa room ko. Na-turn off kasi hindi naka-live ako kasi. Tapos yung charger ko hindi naman gumana, kaya yun. Na-turn off siyang mag-isa. Sabi niya, "Nasaan ka na? Bakit hindi ka na umuwi?"
Natakot daw kung ano, baka kinuha ako nung mga ano doon sa labas kung wala akong ikama. Sabi ko, huwag kang matakot, madam. Kasi ano, sabi ko sa kanya. Ay, hindi kasi matagal ka na doon. Mag-isang oras ka nang mahigit. Nasunog pa kaya yung pagkain ko. <laughs> Ni-off niya, pero itim na itim na. Grabe. Hindi ko tuloy nakain. Manok at saka papaya yung ulam ko. Tapos lumabas ako bumili ng ano, yung mga dahon-dahon na ilagay ko sana. Nasunog. Kasi matagal nga ako doon. Mag-isang oras na mahigit. Ni-off yung amo ko kasi naamoy niya daw na ano, na amoy sunog. Pumunta sa kusina. Nasunog yung ulam ko. Ayun tuloy, wala akong inulam. Sayang. Ang tagal ko kasi sa labas, kaya yun. Natakot yung amo ko. Baka hinuli daw ako. Tapos, ni-turn off yung cellphone ko. Sabi ko, nandun sa taas yung cellphone ko, hindi ko kinuha, madam. Ayun. Merienda tayo, merienda. Ayan, natawa na lang ako kay madam kasi ano nga, natakot siya sa akin. Sabi ko, huwag kang mag-alala, madam. Uuwi naman ako. Sabi niya. Hindi, pero nag-aalala ako sa iyo kasi matagal ka. First time mo ngayon lumabas na matagal ah. Sabi niya sa akin. Kaya yun. Yun, kwento ko lang din sa inyo guys yung ano ko kanina. Kasi lumabas ako, bumili ng mga load at saka pagkain, gulay ko. Sandali lang, maubos ang pera. Pag bibili dito, ubos. Nagutom ako kahit kumain ako guys. Nagutom. Walang magawa. Magmutmut na naman dito sa kwarto ko. Walang matulog. Tapos na kasi ang Ramadan. Kaya nakakagala na ako. Gala ako minsan para magpa-unwind din sa labas. Isang buwan kaya na ano, hindi nakakalabas sa ano, Ramadan.
Bye-bye na guys. Salamat sa inyong panonood. Mampani pa ako tapos uminom na. Ano. Matutulog na naman ang tao. Ay, tulog na naman tayo. Ay. Lumabas sa ilong ko yung acid. Ay, nabusog din. Nabusog din ako sa awa ng Diyos. Walang ma-upload <laughs> guys. Kaya dito na lang. Gawa-gawa ako ng paraan para ano. <laughs> Hindi kasi makapidyo sa ano, sa baba. Bawal kasi yung cellphone. Ayan tuloy. Okay lang yan. Para ano. Hindi tayo makakapag-upload. Buti kung nasa Pilipinas tayo.